Magandang magandang araw po, mga kapanalig. Ako po si Father Bong Bongayan, S V D, ang Social Coordinator po ng Society of the Divine Word, Central Province, dito po sa Maynila. At uh, ako din po ay isang uh, anchor sa Radyo Veritas, sa D Z R H, at mayroon din pong uh, program sa T V Maria. So mga kapanalig, ang ating pong uh, uh, nais iparating sa inyong lahat na ngayong Semana Santa, kung nais po natin ito na maging banal, kinakailangan muna po ang mga gawain natin ay nakaugat talaga sa tunay na kahalagahan ng ating mga ginagawa. Alam po ninyo, marami tayo pong ginagawa, mga penitensya at iba pa. Subalit ito, hindi na natin alam ang diwa kung bakit natin ito ginagawa. At kadalasan ho, hindi natin nalalaman ito dahil may isang bagay na kulang. Ito po yung tinatawag na silence. Dahil kapag ho magulo ang ating pananaw, kapag magulo at walang katahimikan ang ating puso at ang ating isip, mahirap po mapakinggan ang salita ng Diyos, ang tinig ng Diyos. Ang mga dahilan po kung bakit tayo halimbawa ay gumagawa ng meditation on the Station of the Cross ay upang ho magkaroon tayo ng kaunti man lamang panahon na maging tahimik ang ating kalooban at sa pagmumuni-muni matatanggap po natin ang Panginoon. Marami pong bagay sana ang makatutulong sa ating buhay. Kadalasan ho, naging rutina lamang. Tayo sumasama sa prosesyon, tayo po ay magbibisita iglesia, at hindi naman natin alam kung bakit at kung ano ang ating gagawin. Alam po ninyo, hindi naman kailangan talagang magdala kayo ng kahit ano paman. Sa Station of the Cross, kailangan lamang ho pagnilayan natin ang mga bawat istasyon dahil mayroong araw po tayong, mayroong aral po tayong mapupulot sa mga Stations of the Cross. Stations nga yan po, mga kailangan po tahimik na pagninilay sa bawat istasyon o yugto ng buhay ng pagpapakasakit ng Panginoon. Lalong-lalo na po sa bagong Station of the Cross, ang dulo po nito ay resurrection. Ganon din po, ang lahat nating mga ginagawa sa buong Semana Santa, sana ito'y maghahatid sa atin ng buhay na walang hanggan, na kung saan, kahit na dito ho, ay ating matatagpuan na rin ang kagalakan, ang katahimikan, ang katotohanan, at lalong-lalo na po ang kapayapaan.
Kaya po mga kapanalig, mga kaibigan, mananampalataya, huwag natin sayangin ang mga araw na ito. Buksan natin po ang Biblia. Basahin natin lalong-lalo ng Ebanghelyo ni San Marcos. Maikli lamang po ito. Pero makikita po natin ang buhay ng ating Panginoon. Dahil kung hindi po ninyo alam kung sino si Kristo, ay mahihirapan ho kayo tanggapin ang lahat ng mga pagsubok na darating sa ating buhay. Kailangan malaman natin kung sino si Kristo sa ating puso, sa ating buhay. Siya po, hindi lamang ay tagapagligtas, siya po ay isang kaibigan. Kaibigan ho na ang ibig ay manatili ang pag-ibig sa ating puso. Kaya po, mga kapatid, ngayon po na Semana Santa na, sana po huwag natin paking, huwag natin kalimutan yung Santa, yung banal, mga banal na araw. At ang banal na ito, ang ibig lamang sabihin, napakasimple ho, na tayo'y sumusunod sa kalooban ng Diyos at ito ay naisasabuhay natin sa pamamagitan ng ating pag-ibig, pagmamahal sa Kanya at sa ating kapwa. Sana ho, ipakita natin ang pag-ibig natin sa isa't isa sa pamamagitan ng ating gawa, pamumuhay, at ito ay malalasa po lamang natin kung tayo ay merong mga ilang sandali na nananahimik upang mapakinggan natin ang tinig ng Diyos. Ito po ang inyong lingkod, Father Bong. Ako rin po ay nagtuturo dito sa Christ the King Mission Seminary ng Philosophy at paminsan-minsan po ng Theology. God bless you. God loves you. Amen.